Talk to Papa.
Hello, good morning!
Good morning, sir.
Good morning!
Oh.
Parang isang binibini.
Babae.
Parang ang, ang lambing-lambing ng boses.
Demure.
Oo.
Oo.
Ah, cutesy. Ano pa yung isa?
Ay. La
Demure, cutesy, and?
Um, ano yung isa?
Oo. Andy?
Ano yung asa demure.
Demure, cutesy. Ano ganun. Ano pa yung isa?
Ano yung isa? <laughs> Oo daw. <laughs> Ano yung isa? <laughs>
<laughs> May, en- may entry na kasi si Ace. Sabi niya, demure ang cutesy.
Oo, oo, oo.
Si Andy wala.
Wala. Naku.
Ah, siya. Anyways.
Ayan na.
Ah, mindful!
Mindful.
Ah, okay.
Ay.
Ah, siya. Kasama natin, ah, ako po si Papa Marky.
Ako po si Papa Ace.
Ah, anong pwede ba namin makuha yung kung anong pangalan mo, Binibini?
Um, Cheng po.
Ha?
Ah.
Cheng na lang po, Cheng.
Che- Cheng?
Swe- Sheng.
Cheng?
<laughs> Opo.
Cheng? Ano ka, Chinese?
Sheng. Oo.
Ha?
Medyo.
Medyo. Ha? Medyo!
Ah, okay, Chinita.
Ay, nako. Ah, sige, Cheng, welcome sa Talk to Papa. Dito sa Talk to Papa, we invite everyone para mag-share ng mga problema, mga pinagdaraanan, inspirational story, nakakakilig, nakakatakot.
Wow. Mm-mm.
Depende sa'yo!
Ah! <laughs>
<laughs> Ah, siya, ready ka na ba?
Okay po, ready?
Ah, sige. Let's do this. Talk to Papa na.
Okay, um, would like to share my story about I have a long-term relationship almost three years, but nag-ghost ako.
Ay!
Ay!
Sandali. Long term tapos nag-ghost.
Nako.
Yun lang naintindihan ko.
Uh, ilang years kayo? Ilang years?
Almost three years.
Ulit, ulit? Almost?
Almost three years. Dapat this July.
Three years na dapat.
Ah, this coming July.
So, dalawa pa lang. Dalawa't kalahati.
Oo. Dalawat kalahati. Dalawat kaunti.
Okay. Yan. <laughs>
Dalawa talaga.
Oh, sige. Pangalanan natin tong si lalaki na si, uh, si Andrew.
Si Andrew.
Oo, si Cheng at saka si Andrew. Uh, almost three years, pare ko, nauwi sa wala.
Mm-mm. Naku po.
Iniwan daw siya saan?
Sa ere.
Ay!
Ay! Nag-ghost! Biglang ginost.
Na-ghost!
Parang ang hirap i-ghost, no? Dalawang taon na kayo.
Mm. Mm.
Tapos, dalawang taon at kalahati, tapos ginost ka. Paano bigla kang ginost?
Okay lang yun, two and a half years.
Parang sa bagay.
Yun nga ang iba, inanakan pa.
Ay! Oo nga. Mabuti hindi siya inanakan.
Mm. Inanakan ka ba?
Hindi na. Hindi naman.
Hindi.
Buti.
Ah?
Ha? Bloated?
Hindi.
Bakit bloated?
<laughs>
<laughs> Pakinig ko bloated. Bakit?
Kung ano-ano kasing sinusubo mo, yan.
Ay!
<laughs> Bloated. Oo. Tanggalin natin yung loudspeaker tsaka earphone para mas marinig ka namin ng maayos.
Oo, para mas hmm.
Ah, po.
Ayan.
Ah.
Hugutin mo.
<chuckles> 'Yan.
Ayan po, rinig po.
Ayan. Okay. Hindi ka naman nabuntis.
Hindi ko rinig. Wait lang po.
Oh, sige na. Okay lang. Mag- Maghihintay kami.
Okey. <chuckles> Sana hindi siya
<laughs>
Ah, kasi sa office po ako eh.
nabuntis.
Sa office
Medyo,
Ah.
ka. Oh, okay. Punta ka muna sa, kunyari magre-recess ka.
Ah, <laughs> alas nuwebe. <laughs> Ang pasok mo ano, eight thirty.
Alas, it,
Ganyan. <laughs> Recess lang po ako. <laughs>
Naka mga kapuso, ang ating bida na si Cheng ay na-fall in love sa isang lalaki na inaakala niyang makakasama niya habang buhay.
Oh, itong habang buhay na 'to talaga, ito yung mga ninanais nating lahat, eh, 'di ba pagdating sa relasyon.
Hmm. Yan. Mm-mm.
Kaso, may mga pagkakataon talaga na magkakagulatan.
Kaso? Na?
Bigla-bigla itong mawawala.
Ay, nako. Ang itinagal ng kanilang relasyon ay
Hmm. Dalawang taon at kaunti.
dalawang taon at kaunti. <laughs>
Parang yung pagmamahal sa kanya, kaunti.
Ah. Ay, ang sakit.
Ay.
Kasi kung madami yon, hindi iiwan.
Yeah. Hindi siya iiwan.
Kaso, kakaunti.
Hmm.
Anong madami? Kakaunti o kakapiranggot?
Kakaperanggot. <laughs> Gan'to lang yun, eh. Charis.
Okay, nakaibalik na po natin ating bida na si Cheng. Cheng! Cheng?
hello po.
Cheng, anong nangyari?
Po.
Bakit dumating sa punto na kailangan kayong dalawa magkahiwalay?
Wala po talagang idea. As in, hindi rin kami nag-away. Bigla lang talaga hindi nag-message.
Okay. O sige, ganito na lang.
Ah.
Ah, base na lang sa pagkakaintindi mo. Hindi pwedeng walang dahilan. Ha? Base sa, sa tansya mo. Siyempre, hahanap ka ng dahilan kung bakit iniwan ka.
Mm.
Ano sa palagay mong dahilan?
Mm.
Siguro, ano, hindi siya ready sa commitment na-realize niya.
Ah, okay. May mga ganun eh, na itatry hanggang sa kaya, pero sa huli, isusuko na lang kasi marirealize niya yung mga bagay. Mas may priority siya, hindi siya ready sa commitment, kesa mas magkasakitan kayo, itigil lang ng two and kaunting years.
Mm.
Diba?
Mm-mm.
So nagpaalam ba siya? Sinabi ba sa'yo harap-harapan? Wala ba kayong closure? Nag-text ba siya? Ano?
Wala.
Ay.
Ha?
Wala as in. Wala.
Ah.
Ano yun, walang wala man lang ni ha ni ho, bigla na lang on the dot, wala na siya?
Mm, pero lately nag-message siya bigla tapos gusto niyang ayusin, pero ako hindi na kasi walang reason, eh.
Ano?
Pero ginawa niya na kasi 'to before. So, parang siguro pangatlo, pangalawang beses niya na. Eh, dun ko na na-realize na hindi na ta hindi na din okey yung gano'n.
Ay, kapal ng mukha, no?
Mm.
Mm.
Mawawala ng walang dahilan, babalik kung gusto niya, ano ka sinuswerte?
Mm. Yeah.
Ah, okay. Eh baka naman kasi kuwan, ah, kapalit-palit ka, yung pwede kang iwan anytime.
Yes. Ah, ay grabe naman.
Mga may mga ganun eh.
Ang sakit.
May mga ganun. Ha?
Grabe naman.
<chuckles> Grabe naman 'yon.
Oh, may mga ganun.
Hindi.
Ha?
Hindi wala na akong masabi kasi ang sakit. <laughs>
Oo. <laughs>
Uy, hala.
Sabi niya, ay, iiwan ko na lang to.
Oo.
Maghihintay naman to sa akin kasi mahal ako. Pagkas babalik ako, tatanggapin naman ako.
Mm.
May mga ganyan, hello?
Oh. Hala.
Oh, nak.
Grabe naman.
Hmm.
So, anong na-realize mo nung iniwan ka na ganyan yung sitwasyon mo na ginawa sa'yo?
Wala, ano na-realize ko lang na busy din ako. So, parang okey lang kasi parang isip bata din.
Ah, okay.
Ah.
Eh, yun naman pala. Parehas wala din naman pala.
Oo nga.
Oh. Ang tawag dito, walang kwentang relasyon. <laughs> Lahat wala. <laughs> Ah, di ba? So, eh, baka naman may ibang nagpapatibok sa puso mo.
Ngayon meron yata.
Ay! Ang bilis ha, nakakainis ha.
Hindi, hindi ka na naman.
Ang bilis. 'Di ba kanina medyo yung sympathy ko nasa iyo eh.
Ah, oo. Ngayon,
Kasi naiwan ka, two years kayo, magti-three years na tapos biglang nag-ghost ka, oo.
biglang babalik.
Tapos ngayon biglang may nagpapatibok na pala.
Oo. Oh, syempre, alangan naman mag-intay ka for ng habang buhay doon sa umalis.
Sabagay.
Oo, maghahanap at maghahanap tayo ng iba.
Pero parang ano 'no, parang nagpapalit lang tayo ng ano 'no?
Hmm. Ng ano?
<chuckles> Kung anong pwedeng palitan.
<laughs>
Sabi ng sabi nung kapitbahay ko, parang nagpapalit ka
Oo.
Ano
ng ano, ah.
Hmm. Oh, eh.
Nahuli ko kasi before.
Nahuli mo na?
Ah, may kinakausap siya before pa no'n.
Na ibang babae.
Before pa oo, before pa niya <unintelligible>
Hmm.
Hmm.
Naku, yun ang reason. Yung siya ba, ano,
Tapos pinagbigyan ko siya, nag-reply na naman siya. Ah, na-realize ko na marami akong bagay na hindi alam sa kanya.
hmm.
Ah, two years, almost three years. Sobrang ano, like even simple things like kung virgin siya, yung mga gano'n, sobrang weird.
Sobrang ano daw?
Sobrang wit.
Sobrang
Ah,
Witty.
weird niya.
we- weird.
Ah, weird.
Mm.
Akala ko witty.
Weird.
<laughs>
So ngayon, ah, bumabalik siya, humihingi ng tsansa, pero may iba na gustong pumasok sa puso mo.
Okey, okey. Ganun ba?
<laughs> Siguro ganon.
Ay!
Ay!
Ay! Kilalanin muna natin yung bagong, bagong nagpapatibok.
Nagpapatibok.
Okay.
Si Andrew ang una, ang pangalawang pangalan.
Si, ano, Dom.
Dom?
Ah!
Dom?
Oo, Dom.
Ay, si Dom!
Ba?
Nako, Dom Dom.
Ay!
Ah, uh, kwentuhan mo naman kami tungkol kay Dom.
Saan mo nakilala?
Sa dating app.
Dating app!
Dating app. Tambay ka ba sa mga ganyan?
Oo.
<laughs>
Hindi talaga.
Hindi talaga.
First time.
Hindi na. Mana.
So, bakit nandun ka?
<laughs>
<chuckles>
Yung ka-work ko for me.
Ano?
Yung ka-work ang gumawa for you.
Ah, kasi that time, broken-hearted siya.
Oo.
Kumbaga, pe, para medyo ma, maliwaliw.
Mm-mm. Ma- ma-, ma- mawala, ma-, bumalik sa focus, 'di ba?
Oo. Mm-mm.
Para hindi masyadong masaktan sa mga pinagdaraanan.
Uh, eh, dito na lang muna tayo. Oh, mag, mag, uh, mag-happy-happy ka dito.
True.
Malay mo naman, matagpuan mo.
Mm-mm.
Nakilala mo si Dom. O, anong alam mo kay Dom?
Oh, wala. Hindi, joke lang. Marami na.
Marami na. Marami ka nang alam.
Kat- <laughs> katulad ng?
Oo.
Ano siya? Uh, mabait.
Mama- <laughs>
<laughs> Kakainis yung mabait. <chuckles>
Oo, mabait. Dapat inaalam mo, deeper, deeper.
Tsaka, oo, pogi ba siya? Ganyan. Matangkad ba?
Oo.
Mapula ang labi, malambot ang labi.
Ay. Ay. Yung mapula pwede, kaso yung malambot, parang kailangan mo maranasan muna.
Ganon. Ah, ganun ba yun?
<laughs> Oo.
Pero kasi yung mga pu- mga feeling, ah, feeling ko ang lambot ng labi niya, ganun.
Ang lambot. Feeling mo lang yun.
<chuckles> Pero hindi mo malalaman kung hindi mo susubukan.
Oo. Malalaman ko malambot.
Ay!
Oo.
Hala.
Ah. Ano pa? Sige, tell us more about Dom.
Um, ano, super much yung energy. Talagang ano din kasi.
Mataas yung mataas yung energy.
Ah, hindi. Uh, compare, hindi. Ano din siya, hardworking.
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 May, may anong trabaho niya?
Uh, hindi siya dito ay, I think accounting, ganon.
Ah, hindi ka pa sure.
Ah, oo. Naku, mahirap yan. Pag hindi tayo sigurado na naman. Diyan tayo nasasaktan.
Sinasabi ko sa iyo, ha?
Oo.
Oh. Nagkita na ba kayo?
Ah!
Oo naman.
Ay!
Ay!
Saan kayo pumunta?
Sinasabi ko sa iyo, ha?
Saan kayo pumunta?
Ano,
Bakit parang yung, yung kon mo, halakak mo, parang nakikiliti?
Sabi niya. Ah! Sabi niya. Ah! <laughs> Saan kayo pumunta?
Oh, dali.
ano, date lang, ganon.
Date lang. Anong ginawa niyo pag nagde-date kayo?
Mm-mm.
Actually, pinakilala agad ako sa parents eh.
Hoy!
Hoy!
Napakalaki.
Niligal agad. Ay, kung ganito naman talaga kaganda, ililigal ko agad.
Grabe naman yun. Oo nga.
Oh, babakuran ko agad to.
Uy, pretty. True.
Hmm. Oh siya, eh ngayon, pinakilala ka na. Anong matapobre ba yung mga magulang?
Ah, hindi. Super bait.
Ay, malaki ba yung bahay?
Hindi, sa labas pa.
Ah,
<laughs> Grabe
Labas.
labas lang.
ko.
Hindi ka nakapunta ng bahay? Dat para makita mo na yung mga yung mga pwede mong angkinin pagdating ng araw.
Yung loob ng bahay.
Ganun dapat. <laughs> Diba? <laughs> Mapasakin ang bahay na ito. Doon kasi nagsimula ang plano.
Oo.
<laughs> Ganun.
Oo. Kahit anong mangyari.
Oo. Chinek mo na kung al- ano, ilan yung properties nila.
Yan, mga yung ganyan.
Ganyan. Oo.
Kasi ang relationship ay investment din yan.
Totoo yan.
Kailangan hindi tayo nag-i-invest doon sa palugi.
Nung pawala lang, 'di ba?
Oo.
<chuckles>
Dapat, <laughs> iniisip mo na kung paano mapapalayas yung biyanan mo. <laughs> Asa, asa ba nang ugali? Uh, anong nalaman mo tungkol sa pamilya niya?
Oh, ano, okay. As in, same lang sa family namin. Which is eh, sobrang different kasi yung ex ko is broken family.
Ah, okay.
Hmm.
Broken family din ba kayo?
Hindi. I mean, itong nakilala ko, same, hindi, hindi siya broken family.
Ah, okay. Mm-hmm.
Kasi yung, yung before kasi, parang naging kompetensya pa ako sa family niya pag hindi yung close kami ng family niya, ganun, parang longing siya sa attention. Eh, parang nanay yata, hindi jowa.
Ah. Nanay ang hinahanap.
Mm.
So, naging nanay ka bigla.
Oo.
Charis.
<laughs> So, anong, anong mga pangako niya sa'yo?
<chuckles>
May mga ganun na papag-usapan niyo na ba? As being together, may ganun na ba?
Itong bago? Or yung...
Oo. Ah, may, may plano din kayo ng ex?
Ay?
<laughs>
Hindi naman, wala pa naman. Ah, parang take it slow pa lang naman. More of getting to know each other. Pero, okay, so far, okay.
Okay.
Oh.
Nice. So, medyo smooth. Smooth.
Mm. Okey
Kumbaga,
Mm.
yun.
hindi natin madaliin yung mga bagay-bagay. Let me know kung sino ka ba, yung family mo,
Yes.
Apo.
anong trabaho mo, yung mga bagay importante ganyan. Kapag ba ginawa kita, asawa, asawa, asawa na kita, kaya ba ng accounting work, accounting jobs mo yung eh, high maintenance to?
Totoo. Mm. Is, oo. True. Hindi kasi pwedeng puro bait lang po sa relasyon, 'di ba?
Oo, sus ko.
Kung mabait lang ang hahanapin niyo, madami po diyang mabait.
Iiwan. Oo, hindi, <laughs> hindi man hindi tayo mahirapan.
<chuckles> Kaya hindi sapat, bakit mo minahal? Mabait. Hindi po sapat yun.
Oo.
<chuckles>
Hindi, hindi yun kuwan, hindi man lang sasayad yun sa kuwan lalamunan.
Totoo.
<laughs> Pwede pa yung masipag eh. Di ba?
Yan.
Okay. So ngayon, ngayon, itong si ex-jowa, si Andrew, nung bumabalik siya, anong sabi niya?
Actually, dun siya, ang weird kasi dun siya sa parents ko nagmamakaawa yata.
Ah.
Ah.
So, dinadaan sa pamilya na siya, ano, dumediretso.
Oo. Siguro sinusuhulan.
Kasi kilala na din siya eh. Si Andrew ba,
Oo.
And
ma- si Andrew ba, no, ma- mayaman?
yung family niya, yes.
Ay!
Ay!
Ano,
Doon tayo magkakaano, tagapagmana ng hasyenda.
Nak, sinasabi ko sa'yo. Oo. Nako, yung dom yata, parang kuha isang kahig isang tuka lang.
Tagilid. Oo nga, tsaka nagsipag. <laughs> Oo, dahil?
Matali, alam mo, matali nito si Andrew. Sinusuhulan yung pamilya.
Oo, ganun dapat. Ito ang kaya ko eh.
Oo, sabi niya, hayaan niyo po ba yung anak niyo mapunta sa kuwan?
<laughs> Oo.
Mahirap.
Ay! Sa dukha.
Oo.
Ah!
Oo.
<laughs> Grabe.
Isipin niyo po ang kinabukasan ng anak niyo.
Yung karelasyon niyo, yung pong anak niyo ay nasa kama na.
Oo.
Gusto niyo po bang pumunta sa papag?
Ay!
Ay!
Oo.
Grabe ang mga bigayan ng ano, palitan ng mga salita.
Naku. Oo, pag-isipan niyo pong mabuti.
Oo.
Kinabukasan niya yung pinag-uusapan natin. Huwag na po kayo mag-inarte. Ito ang isang milyon. <laughs>
<laughs> Sa inyo po nakasalalay ang kinabukasan ng anak niyo.
Ah, nako.
Ala, nawala ang ating bida.
Naku, nawala. Nalaman na yung isang milyon.
<laughs>
<laughs> O siya, mga kapuso, naka, nakalatag na yung storya nating bida. Balikan natin.
Mm-mm.
Kung kayo po ba ang pipili?
Sige. Oo. Sino ang pipiliin nyo?
Hmm.
Dito ka ba sa...
Hmm.
Uh, nagkamali lang ng bahagya.
Hmm. Bahagya!
<laughs> Bahagya lang.
<laughs> Oo.
Kasi parang nakapag-isip-isip tapos uh, parang nagkaroon ng problema.
Hmm. No.
Hindi lang inopen sa ating bida.
Kumbaga, way back then, hindi pa sila matured to handle the relationship.
Yes, pero ngayon matured na daw.
Oo. Tsaka yung pera, yung kwanto talagang deciding factor. <laughs> Yung talaga yung deciding factor.
So, ayun.
Oo, eh. Ngayon, yung isa, eh, masipag, mabait din.
Yung, mm-mm, masipag naman. Tsaka, oo, accountant.
Accountant.
Naku po.
Nagbibilang ng pera, hindi naman kanya.
<laughs> Alam ang pumapasok, alam ang lumalabas.
<laughs> Oh.
Hindi naman kanya.
Oh. Pero eh, kilala na yung pamilya.
Yes.
Nako, eh, mga kapusong ko, kuya po ang pipili. Sino po ang pipiliin nyo? Kayo po ba ay Team Andrew o Team Dom?
Naku po. Naku po.
<laughs> O siya, nako mga kapuso. Eh, ano kaya masasabi ng ating mga bida-bida? Dalawang lalaki ngayon ang umiikot sa puso ng ating bida.
Hala, taray nung umiikot ah. Gandang babae.
Hmm.
Ang ganda naman kasi ng ating bida. So kayo ba mga kapuso, ano ba masasabi nyo?
Eh, mag-comment na po kayo. Basahin natin ang mga komento, pare ko eh.
Oo. Ang sabi dito ng ating mga bida-bida, ang sabi dito, doon ako sa pangalawa.
Hmm. Hmm. Pangalawa.
Oo. Kasi niloko siya nung una, sabi ni Angeline.
Hmm. Hmm. Hmm, kala mo naman to si Angel, napaka-perpekto ng kanyang, kanyang karelasyon.
Oh, totoo? <laughs>
<laughs>
Uy!
<laughs> Oh, Angeline, alam mo naman napaka-perpekto ng, ng pinili mo.
<laughs>
Alam mo hindi nagkakamali sa'yo.
Ah. Oo.
Ang sabi ni Russell, kahit ako na girl ay mapapawaw talaga.
Mm.
Nako girl, kung ako sa'yo, i- iniwan ka na sa ere nung guy.
Mm.
Hindi mo siya deserve. Marami diyang karapat dapat. Ang ganda mo.
Ay.
May, mak- may makikilala ka at yun yung guy na nakila.
Ay.
Teka lang, lumunok lang ako.
Ano daw? Lumunok, ba't ka lumunok, Paps? Naka-ere tayo. <laughs>
For me, deserve mo yung guy na, na yan. Oh.
Oo. Because,
Hmm. Wala na siyang sinabi. Tapos na.
ang sabi dito, una, uh, dun daw sa pangalawa.
Hmm.
Because love is sweeter than second time around.
Sabi naman dito, nako, balikan mo na yung ex mo.
Oh, bakit?
Nasa ex talaga ang true love.
Ay! Talaga?
Parehas, sabi niya dito, parehas pa naman kayong immature way back then.
Oo. Mm.
Ngayon, siguro na-realize niya na mahal na siya, mahal ka na at ready na kayo sa isa't isa.
Oh, nag-explore lang, ganon.
Ay, oo.
Pwede.
Di ba? Kung siya, way back then nag-e-explore, siguro ang sabi niya, ngayon ikaw naman ang nag-e-explore, babalik ka rin sa akin.
Oo. Ah. Uy! Eto, sabi ni Josa, ikaw na ang buhalang pumili.
Ah.
Ako nga hindi pinili. <laughs> Sorry naman, Josa. <laughs> Sorry, Josa. Sorry.
Oo, nako, sabi dito si Alias.
Ako. Mm. Mm.
Sabi niya, wow, kung ganyan magiging jowa ko, hindi ko na yan iiwan, papakasalan ko na agad.
Oh.
Oh.
Hala.
Mm.
Eto, si Wency Jane. Sa pangalawa na ako. Malay ba nating nung una, nakipag-break muna siya doon.
Pangalawa.
In short, dinalawa muna kayo.
Oh. Ay.
Ay.
Nako.
Pwede.
Oh. Basahin ko lang yung ilan sa komento sa TikTok ni Papa Marky.
Naku po. Mm, ano sabi?
Ang sabi dito ng ating mga bida-bida, ang ganda ni ni uh, ni Cheng.
Mm-mm.
Oh, tapos iniwan.
Ano pangalan ba, Pap? Sheng, Keng, Cheng ba?
Cheng, ano ba?
Sheng.
Cheng. Sheng.
Che, Cheng ba?
Sheng.
Sheng.
Sheng, kanya-kanya.
Sheng.
Bakit kanya-kanya to?
<laughs> Sa'yo, sa'yo Sheng, sa akin Cheng.
Sa, sa bundok namin, Sheng. <laughs>
<laughs> Sabihin nila, alam bakit magkaiba yung, magkaiba yung mga pangalan ng mga bida nila.
Paps, walang pakialamanan. Wala pang, kanya-kanya to, Paps, walang pakialamanan.
Magkaiba yung mga pangalan. Ano ba yung bida nila? Sabihin nila, alam, pares ba tayo ng pinapakinggan?
Oh.
<laughs>
Baka, baka magkaiba tayo. Oh, di ba?
Ala, okay.
Oh, sabi dito ni Noel, ang ganda.
Ano sabi?
Pwede ko ba makuha yung account niya? Promise, aalagaan ko siya. Hindi ko siya sasaktan.
Oh. Ala.
Mayaman na ako, mabait pa. Ay!
Ay! Nako po.
Oh.
Si Alisa, pangalawa ang piliin dahil sablay lagi ang una.
Mm.
Oh!
Ah!
Talaga ba?
Ah?
Kaya pala.
Mm.
Charis.
Kaya pala.
<laughs> Doon ka na sa pangalawa. Sa una, iiwan ka ulit niyan.
Mm.
Mag-isip ka.
Mm.
Oh.
Nako, sabi dito, oh, hindi ka magiging masaya sa pangalawa. Kaya nga hindi ka nakaka-move on kasi yung ex mahal mo pa.
Ay!
Si Annalisa.
Nako. Ano sabi ni Annalisa?
Sabi ni Annalisa, kasi kung malas ka sa unang asawa, nasa pangalawang asawa ang swerte, pero kung malas pa rin, girl, manahimik na.
Oh. Oh.
<laughs> Parang inabot ng malas si Annalisa.
Sko.
Ala siya.
Al- alam mo talaga may pinagdaanan sa Annalisa, ha?
Oo. Parang ang sakit.
Oo. Annalisa, kung minamalas ka, huwag mo kaming idamay dito. <laughs> Annalisa, <laughs> alam mo advice yung Annalisa?
Oo.
Annalisa, manahimik ka. <laughs>
Sorry, Annalisa. Nagulo namin yung ano.
Oh, buhay mo. Sko. Naging bida ka tuloy, Annalisa.
Sorry talaga.
Kasi Annalisa, kung naglalaba ka na lang at hindi ka nagkoko.
Oo. Wala ka sa...
<laughs>
Sana problema ngayon. Hindi mo sana na, na, naalala yung mga pait at sakit na naranasan mo. <laughs> Sorry, sorry.
Ay, nako.
<laughs> Ay, naku.
Ewan ko ba?
Hala siya.
Hmm, ay siya.
Eh, oo. Sino ba ang pipiliin niya?
Oo. Pa- para mas na kung ako, kung ako si si Keng.
Annalisa. <laughs> Oo. Si Sheng. Si Keng na.
<laughs> Si Keng. Si Sheng, mas lalo ako malilito kung sino pipiliin ko.
Oo. Dahil kay Annalisa.
O kaya, <laughs> sabihin mo naman.
<laughs>
<laughs> Oo.
Doon ka na sa una. Oh. Hirap.
Marami kasi nagsasabi din sa una.
Oo.
Pero magagaling yung mga nagsasabi din sa pangalawa, nagja-justify nila.
Totoo. Yes.
Si, si Sheng na lang yung bahala kung sino ang pipiliin sa dalawa.
Oo. Sino? Ikaw, sino pipiliin mo?
Ha? Doon ako sa may pera.
Doon ka sa may pera.
Pa- malay mo nakikinig. Sabi niya, ay, si Papa Marky, sa akin kumampi.
Oo. Abutan ko to.
<laughs>
<laughs> O sige, doon din ako. O sige, sa kanya din ako.
Oo. Total, bago-bago lang naman itong isa.
Oo.
Di ba?
Hello?
Ipinakilala sa pamilya.
Wala namang other woman eh.
Oo.
Diba?
Kumbaga nag-isip-isip lang ito.
Yes. Na mahinga.
Oo.
Ganon.
Kumbaga ayoko makasakit pa.
Oo, mahirap, mahirap.
Mm.
Kaysa naman na uh, mag-isip ako habang magkarelasyon tayo, maguguluhan ka lang.
Oo. Oo. Eh, mga kapuso, malalaman natin ang desisyon ng ating bida kung sino ang pipiliin niya.
Eh, basta kami sa una kami ha. <laughs> Hindi, yung ating bida syempre magde-decide.
Yeah. Sino nga ba ang pipiliin ng ating bida?
Sino ka doon? Sino doon ang pipiliin mo?
Mm-mm.
Si Andrew ba? Na una mong minahal, dalawang taon at kaunti?
Mm.
Na, oo, pero ngayon ay bumabalik.
Kaso iniwan ka sa ere.
O dito sa pangalawa, na nakilala mo, tama na yung pagkakataon, okay naman kay okay yung family niya.
Mm-hmm.
So, kaso sakto lang.
Mm.
Sakto-sakto. <laughs> Ganon.
Mm-mm. Eh, ang may nagsasabi naman mga kapuso na balikan yung ex. Pero medyo lumamang lang ng mga kaparanggot.
Mm-mm. Kapiranggot. <laughs> Ano yung kapiranggot na yun?
Kapiranggot ang, uh, ang piliin itong pangalawa na si Dom.
Because? Mm-mm.
Eh, kasi kung mahal ka niya, hindi ka niya iiwan. Ito, eh, pinapatunayan niya yung sarili niya sa'yo.
Exactly. Uh, oh.
Sheng.
Hello, Sheng?
Hello, hello, Sheng.
Hello po.
Sheng,
Wait po, sorry.
Mm-mm.
napakinggan mo ang, uh, oo, napakinggan mo ang say ng ating mga bida-bida. Eh ngayon, tatanungin ka namin kung sino ang pipiliin mo.
Sheng.
Ang tanong ng ating mga bida-bida, sino bang pipiliin mo sa dalawa?
Hello po? Sorry.
Ay, sorry, may meeting ako. Yung pangalawa po, sure na ako.
Pangalawa.
<laughs>
Pangalawa.
Pangalawa, sure na. Gusto ko yun.
<laughs>
Yung pangalawa po, sure na.
O, bakit si Dom ang pipiliin mo?
Um, ah, lahat, nag-match siya. Lahat ng hinanap ko for a guy.
Oh?
Mm.
Uh, nakuha niya. So, sure na ako.
Sure ka na.
Sure na. Oh, at least, diba?
Okay. O siya, ito na ang moment of truth mo.
Okay na po.
Uh, nakikinig ngayon si Andrew. Anong gusto mong sabihin sa kanya?
Um, kung nasan ka man, diyan ka na lang.
Mm-hmm.
Si ano naman, manigas ka, bahala ka.
Manigas ka.
Ito naman, pangalawa, si Dom.
Oh. Mm.
Nakikinig siya. Anong gusto mong sabihin sa kanya?
Wala na. Dom.
Wala na talaga.
Okay. Ikaw na, sure na.
Ikaw na, sure na. <laughs>
<laughs> Mga kapuso, ay yun na, nakapili ng ating bida. Ito sinasabi natin na binibigyan kayo ng pagkakataon para patunayan ang inyong sarili.
Yes.
Pag ito ay nauntog na, nagising na sa katotohanan at tanggap na na hindi ka na magiging bahagi ng buhay niya at nakapili niya ng iba, mukhang imposible na.
Oo.
Kahit suhulan mo pa si mama.
Walang-wala, 'di ba?
Hmm.
Paminsan-minsan lang eh, 'di ba? Nabibigyan ng pagkakataon. Hindi only ang pagpapatawad, tandaan niyo 'yan.
Mm. Mm-mm.
Barangay L S ninety-seven point one. ninety-seven point one.
Forever.
Number one.